Ngayon guys, ay araw ng day off natin ngayon sa Sunday po at nandito tayo ngayon sa Central at makapag ah, ano naman tayo, makapag-relax-relax. At eto, nakikita natin itong mga kapwa nating O F W dito sa Hong Kong na meron nagsasayaw dahil meron po silang gaganapin na competition dito. Ito ay lumalaban mga to sa ano, sa mga pageant. Ayan mga ginagawa nila. Ayan oh. Yan yung mga gawain nila dito guys, mga ano, kapwa nating O F W. So may kanya-kanyang hanap buhay dito guys, pero minsan lang kailangan natin mag-ingat dahil napakahirap po pag nahuli po sila ng mga ano, mga pulis po. Yan yung ano, mahalaga mag-ingat. Ayan guys. Ah. Oh, ang galing nila, di ba? Ayan yung mga damoves nila, oh.
O, antayin mo na lang ako.
Oh, di ba? Oh, ayan. Oh, ayan, di ba? Ang galing nila.